Ang Baki Hanma versus Kengan Asura ay isang kontrobersyal na anime movie sa ngayon. Mukhang maraming tao ang ayaw sa animation, sa mga laban, sa plot, sa pagkakaroon ng pelikula at marami pang iba. Pero ang tanong ay bakit? Naniniwala ako na ito ay dahil sa mga inaasahan ng mga tao bago nila panoorin ang palabas na ito. Kasama na rin ang hindi pag-unawa ng marami kung paano gumagana ang isang crossover na palabas na anime tulad nito. Siyempre, igagalang nila ang parehong anime universe ng bawat isa. Ang mga laban ay magiging patas kahit ano paman ang headcanon ng mga tao pagdating sa power scaling. Oo, mas maganda ang mga nagawa ng Baki Universe kung titignan ang buong serye, pero hindi ibig sabihin nito na hindi sila dapat magkaroon ng patas na laban para sa mga Kengan characters kapag ginawa ang palabas na anime na ito para sa layunin ng mga karakter na ito na maglaban. Hindi ba't magiging katawa-tawa kung buong pelikula ay puro Baki lang na isang hampas na lamang ang mga Kengan fighters? Tatawagin silang mahina at pagkatapos ay aalis na. Sa tingin ko, marami talaga ang gusto ng ganitong uri ng pelikula. Hindi naiintindihan na ang layunin ng pelikulang ito ay para sa enjoyment. Makita ang iba't ibang karakter mula sa dalawang anime universe na halos magkatulad na magpakita ng kanilang mga pagkakapareho, maglaban at magkaroon ng mga cool na sandali na siyang dahilan kung bakit sobrang nasiyahan ako sa crossover na anime na ito. Ngunit may ilang mga issue na kailangan kong talakayin. Ang animation ay marahil ang pinakamaraming nabanggit na alalahanin o kritisismo. Madami ang sumasang-ayon na hindi ito maganda. Wala sa Baki anime ang masasabi kong maganda. Ang Kengan ay may kakaibang art style choice gamit ang C G I. May ilang tao na ayaw talaga nito at hindi man lang bibigyan ng pagkakataon ang Kengan Asura anime dahil dito. Habang ang iba ay nag-e-enjoy at iniisip na pinapaganda nito ang anime. Sa mga magtatanong kung sino ang gumawa ng animation, ang crossover na anime na ito ay ginawa ng mga animators ng Baki na gumawa ng mga pinakabagong season ng Baki. Kaya masasabi mo na marami sa mga ito ay nauuwi sa stylistic preference, pero hindi mo maikakaila kung gaano katamad ang mga animator sa ilang bahagi. Halimbawa, ang Hanma Armor, sa ilang eksena ay inuulit-ulit ang parehong animation at ang ilang bahagi ay kinuha lang mula sa mga nakaraang anime season para sa mga karakter ng Baki. Ito ay isang downside lalo na't ito ay isang pelikula, isang bagay na inaasahan mong bibigyan ng mas magandang treatment at nangangailangan ng mas magandang animation sa kabuuan. Ngunit hindi iyon ang nakuha nito. Ito ay halos isang mas mahabang Baki episode lang na may ilang cool na sandali at bahagyang mas magandang animation na karaniwan nilang ginagawa para sa mga Baki episodes. Kaya walang masyadong espesyal.
na kung titignan mo ang mga unang trailer ay medyo inaasahan na rin. Inaasahan ko bago panoorin ang pelikula ay hindi magiging masyadong maganda ang animation at habang pinapanood ko ito, umaasa pa rin ako na baka gumanda ito ng kaunti. Sa kasamaang palad, hindi talaga nila ginawa. Maraming mga alalahanin pagdating sa pagsusulat ng pelikula na sinasabi ng isang tao na parang pinapanood lang nila ang mga fan edits ng Baki at Kengan kung saan may mabilis na paglabas ni Yujiro at apat na put iba pang mga karakter. Mga bagay na ganoon ang parang paraan ng pagkakasulat ng pelikulang iyon. Na sa totoo lang, mukhang maraming Baki fans ang nararanasan na parang nanonood lang sila ng Baki series at iyon ang gusto nila sa pelikulang ito. Si Yujiro na dumarating, tinitingnan ang lahat at sila ay biglang sumasabog at iyon na iyon. Muli, bumabalik ito sa mga inaasahan. Siyempre, ang isang crossover na pelikula tulad nito ay puno ng fan service. Sinusubukan na ipakita ang maraming mga karakter hanggat maaari, magkaroon ng maraming interaksyon at cool na mga sandali na nauugnay sa parehong mga kwento. Ito ay ipinakita sa laban. Si Hanayama na gumamit ng vice grip, isang teknik mula sa nakaraan niyang pakikipaglaban, pagbanggit sa kanyang tattoo at kung paano siya naiiba ang Yakuza. At si Sopa Ying na binabanggit na may pinakamalakas na bungo sa sangkatauhan kahit na tinutukoy ang crossover manga chapter kasama ang ama ni Sopa Ying na humarap kay Orochi sa pelikula na sa tingin ko ay napakaganda. Ang laban na Jack versus Raian, ang genetic monster laban sa cheat na handang gawin ang anumang bagay upang makakuha ng kapangyarihan. Nakita natin si Raian na nagtanggal ng kanyang removal sa ganitong estilo ng animation na potential na sumusubok na gumawa ng isang mala-Alan Wu kay Jack, at kung napanood mo na ang eksenang iyon, alam mo nang brutal talaga ito. Nagkaroon tayo ng callback sa unang serye ng Baki na si Jack na maxing out, isang bagay na nagawa niya lamang ng isang beses at hindi talaga ipinaliwanag sa kwento. Hindi natin alam kung ano ito, maaaring may kinalaman ito sa steroids. Isa sa mga pinakamalaking sorpresa na ikinatuwa ko ngunit sa kabuuan, batay sa mga komento, maraming kontrobersyal na aspeto ng laban ang konektado kay Jack laban kay Raian. Siyempre, si Raian ang naging panalo dahil sa pag-choke kay Jack sa loob ng apat na segundo bago siya bumangon at idineklara bilang panalo na hindi talaga ako nabahala. Tamang-tama nang ipagpatuloy nila ang kanilang laban, sumugod si Pickle at ang laban ay halos itinigil. Itinuring na panalo si Raian, ngunit technical na hindi dahil maaari pa nilang ipagpatuloy ang laban. Kaya Hindi tinanggap ni Jack na talo na siya at tapos na. Si Jack ang isa sa paborito kong karakter sa lahat ng Baki. Gusto ko rin si Raian. Nag-enjoy lang ako sa iba't ibang bagay na ipinakita nila at ang laban mismo ay hindi talaga ako nabahala kung si Raian ang itinuring na panalo o na muli nilang pinalakas si Baki sa pelikulang ito. Hindi mahalaga. Ito ay para sa entertainment lamang. Hindi mo kailangan seryosohin ito ng ganoon. Nagtatanong tuloy ako kung ano ang iniisip ng mga tao sa Dragon Ball, One Piece at Toriko crossover films o special. Mayroon din ba silang parehong mga issue na nagrereklamo tungkol sa pagbabawas nila ng pagiging epektibo ng karakter ni Goku? Hindi ko siya kayang panoorin dahil hindi kayang talunin ni Goku ang lahat agad. Ang mga katawa-tawang bagay na ganoon ay binabanggit na maraming beses mga taong hindi sang-ayon na si Kuroki ay nasa parehong kategorya ni Yujiro. Kaya bukod sa power scaling sa antas ng kwento sa loob ng kanilang sariling serye, oo, sasang-ayon ako doon. Si Yujiro ay tinitignan bilang pinakamalakas ng lahat, wala nang nagdududa pa sa bagay na iyon. Si Kuroki ang nanalo sa Kengan Asura Annihilation Tournament. Natalo niya si Kano na aktwal na makikita natin sa pelikulang ito kasama ang peklat sa itaas ng kanyang ulo na nakuha niya mula kay Kuroki sa tournament, isang bagay na hindi pa natin nakita sa anime. Kaya siguro ang pelikula para sa mga Kengan karakter ay nagaganap pagkatapos ng Annihilation Tournament na nagdudulot ng ilang mga tanong para kay Ohma pero hindi mahalaga. Isa itong crossover universe na bagay na hindi nagdaragdag ng anumang bagay sa pangunahing kwento ng parehong serye. Pero bumalik tayo sa Kuroki laban kay Yujiro. Oo, ang kwento ay para kay Yujiro bilang pinakamalakas ay mas malinaw sa Baki. Pero si Kuroki ay talaga namang pinakamalakas sa Kengan Asura. Hindi talaga ang kaso sa sumunod na serye, Kengan Omega. Mayroon tayong ibang karakter na maikukumpara kay Yujiro na baka katapat niya si Shen Wulong. Pero ang pinakamalakas ng parehong serye ay natural na magkakaroon ng kwento ng magkasama. Ang isang alalahanin ng marami na inaasahan nila sa pelikulang ito ay makikita sila ng higit pa, lalo na sa haba ng pelikula. Isang oras lang ito. Isama pa ang mga credits sa simula at ang maliit na opening bandang ten minutes mark. Gusto natin ng higit pa. Sana man lang nagkaroon ng Kuroki versus Yujiro na laban, pero marahil ay magdudulot iyon ng higit na kaguluhan kung ito ay naging patas. Kaya, sino ang makakapagsabi, hindi ba? Marahil ay mas mabuting desisyon na hindi isama ang laban na iyon para sa karakter ni Yujiro at sa kanyang mga tagahanga na mababaliw. Kung ikaw ay isang Baki fan na may ganitong mga alalahanin, tandaan lang na ang mga karakter ng Baki na itinampok sa pelikula ay hindi ang pinakamalakas na bersyon ng mga karakter na ito. Nakita natin si Jack na ang mukha ay mess up pa rin mula kay Pickle.
Nakita natin si Katsumi na nawawala pa rin ang kanyang braso, napakalayo mula sa kasalukuyang Baki manga. Marahil ito ay nakatakda pagkatapos lamang ng Baki laban kay Yujiro na laban o pagkatapos ng Pickle Arc. Halos kung saan ang anime ay kamakailan lamang natapos, kaya sila ay lalakas pa. Lalo na ang mga karakter tulad ni Jack na mas malakas sa kasalukuyang manga sa ngayon kaysa sa anumang iba pang punto sa serye. Ikaw ka-grappler, nagustuhan mo din ba ang Baki versus Kengan crossover? Magbigay ng iyong saloobin sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-Hunter Este, ka-grappler na umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging malakas sa lahat ng oras dahil tayong lahat ay isang grappler.